I-describe muna natin ang current situation para malaman natin kung para sa iba ang reading o hindi. So, anong kwento dito? Siguro relationship reading to. Malaki chance. Relationship reading. Tinatry naman nilang ayusin ang dapat ayusin. O mabuo ang koneksyon. Magsama ng matagal. Nagpapaka-workaholic dito. Business-minded. Nisip ko baka long distance tong mga to. Nasa long distance relationship. Pero tingnan natin yung susunod. Baka may iba pa yan. So again, mukhang long distance relationship to dahil sa presence ng The Star. Kaya lang, yung mga lumabas na cards, puro pangit. Hindi, maganda naman to, pero may meaning din na pangit. Isa sa kanila ay disappointed due to lack of communication. Parang hindi sila masyadong nag-uusap nowadays. Itong dalawa, oh. Tingin ko walang communication dito. Walang may gusto mag-initiate ng action. Pero nabahala ako dito sa Hanged Man. Eto, nasa waiting period. So, more likely, long distance relationship. Sila pa. Tinatry ayusin ng problema o mabuo sila. O baka isa lang sa kanila yung nagtatry ng ganon. Pero sabihin na rin natin dalawa sila. Somehow. Gustong mabuo yung connection o magtagal sila, pero problem ang distance at communication.
Tingnan natin susunod ulit. Bakit ganyan? Baka may malaman pa tayo dito. Bakit kaya no contact? Well, lalaki. Lalaki yung di nakikipag-usap dahil sa King of Swords. Well, case-to-case basis naman yan. Yung iba, tingin nila sa King of Swords ay communicative. Pero pag ako, <laughs> tingin ko cold. Ako lang naman yun. Cold. Kumbaga, hindi communicative. Dito sa court cards, ang communicative lang sa akin ay King of Clubs at King of Hearts. Pero itong King of Swords, King of Pentacles, mga cold people. O cold, cold, court cards, court cards. So, ang dating sa akin, lalaki nga yung hindi nakikipag-usap. May ginagawa siguro siyang anomalya dito. Kasi toxic card to, di ba? So, sa madaling salita, toxic energy noong lalaki. May pinagsasabay siguro siya. Kasi may ano tayo dito. Two of Pentacles. I mean, Pentacles. Na parang may binabalance. So, sa combination na to, eh, lahat na sila. Ang dating sa akin, mukhang may iba. Yung lalaki. May pinagsasabay siya. Sabi, ikaw kasi bida dito. So, yung lalaki. So, more likely babae ka siguro. Kasi babae yung bida. Yung lalaki nagloloko. O sabihin na lang natin energy. Okay? Kasi may viewer din naman na lalaki. So, tatama lang to sa lalaki kung yung partner nila ay mas lalaki pa sa kanila. I mean, yung personality. Siya yung nagdadala ng relasyon. Siya yung nagdidesisyon.
Sa nasusunod. So, parang sunod-sunuran ka lang, ganun. Pero kung hindi ganun situation, eh hindi to para sa'yo kung lalaki ka. Pero kung babae ka, let's proceed. Kung sa tingin mo, ganito ang situation mo. Ibahin natin ang deck. Alamin natin. Feelings niya para sa iyo. Kasi mukhang nagloloko siya dito. Malaki chance. So, feelings niya para sa iyo. Hindi pala siya nakikipag-communicate. May iba pala. Hindi ko alam kung alam mo to. Feelings niya para sa iyo. <laughs> Tapos partnership. Ano to? Eto nga, detachment. Kahit dito, lumabas yung detachment. Ayaw niya ng connection sa'yo. Mas gusto niya doon. Sa other person. Kaya pala siguro cold siya o hindi masyado nakikipag-communicate. Ewan ko, ang dating sa akin, kung titimbangin kayong dalawa. Eto ka. Ito yung other person. Mas matimbang yung other person. Kaya nga cold siya sa'yo. Kasi yung attention niya na andoon sa other person. Parang nire-reject niya tong partnership sa'yo. Dahil nga na-realize niya na mas valuable o important yung isa kaysa sa'yo. Kuha pa tayo ng iba, aray ko, ng ibang information. Ito gamitin natin. Ito. Saan ko may lalagay ito? Ano pang detalye sa feelings niya para sa iyo ngayon o nowadays days?
Ano to? I am finally seeing my worth. Yet I still feel unworthy of your love. Nakikita na raw niya ang kanyang halaga. Pero feeling niya hindi pa rin siya worthy sa pagmamahal mo. Parang hindi niya deserving. Hindi siya deserving sa pagmamahal mo. Ganun ang dating sa akin dito. Hindi ka niya deserve. Kasi masama siya. We all living two separate lives. Oo, kasi nga long distance eh. Ang dating kasi sa akin, hindi mo siguro alam to, na may iba siya. Kasi dun sa unang spread, tinatry nyo, di ba? Ayusin ang mga problema. O baka naman existing na to. Tinry nyo na ayusin. Akala mo, wala na yung other person. Pero andito pa rin pala. Patago yung connection nila. So, alin man sa dalawa. Existing na to. Sabi, wala na daw. O, hindi mo alam. Alin man dyan sa dalawang yan. Pero dito kasi, more likely, yung tinutukoy dito, eh, distance. Saka, separate lives. Kasi, may iba na siya eh. Hindi mo nga lang alam na may iba pa pala siya. OMG. Parang ano eh, pwedeng ganito. Nagdo-double life siya. May tawag dun eh. Double identity o doble kara. Iba yung pakita niya sa'yo. Parang plastic. Iba pakita niya sa'yo, iba rin yung pakita niya sa other person. So, akala mo okay kayo, pero hindi pala. I don't understand what you see in me. I don't feel attractive. Hindi ko maintindihan kung anong nakita mo sa akin. Pakiramdam ko hindi ako kaakit-akit. So, ano nang isusunod natin ito? Tingnan natin kung anong masasabi dito.
Anong ibang detalye? No need to worry. Remain positive. Look for a sign. So, sa tatlong cards na lumabas, ang dating sa akin, huwag ka daw mabahala. Maging positibo. Manatiling positibo. Siguro dahil, who knows, baka maghiwalay pa yung dalawa. Okay? Kasi, hindi naman lalabas tong dalawang to kung i-advise ng mga cards na iwan mo na. Eh hindi. Walang lumabas na gano'n. Ang sabi lang, huwag ka mabahala at manatiling positibo. Maghanap daw ng sign. More likely ano to, mag-research ka. Lalo na kasi di mo alam, di ba? Ang tungkol dito. So, it's for you to figure out kung totoo ba itong mga sinasabi dito at kung para sa'yo talaga ang reading na to. Mag-observe ka. Mag-conduct ka ng sarili mong research o investigation. Alamin mo kung may iba nga ba yung partner mo. Kuha tayo ng iba pang deck. Last na to. Ay, wag na siguro. Okay na yan. Mahaba kasi yung video. Pero maganda naman yung ano, mensahe dito sa huli. Pumunta na tayo sa clue. Magbibigay ako ng 8 clue. Pero wag masyado mag-pay attention dito dahil dagdag info lang ang mga to. Ang clue ay pwedeng vice versa. Kaya lang baka kasili pa rin ng hangin. Dahil may electric fan ako dito. Kukuha na ako ng 8 para mabilis. 2, 3, 4, 5, 6, 7, Saan na yung isa? Eh? Oh, ito na. So, yung unang lumabas. Ganito na nga, no? So, sabi dito, mahaba ang leeg. So, ang clue natin pwedeng tumama sa iyo o sa other person. O sa person mo mismo. Kunin nyo lang ang info na sa tingin nyo para sa inyo. Hindi malapad ang noo. Sorry. Baka yun na yun. Kaya remain positive at no need to worry kasi more likely maghihiwalay din yung mga yun at magsusorry siya sa'yo. June! Kung hindi memorable, ay pay attention sa buwan na to. Baka dito naging sila o kayo. Birthday ng anak nyo o ano ba to. Baka dito sila maghiwalay, who knows. Basta pay attention sa buwan ng June. Sex appeal. May isa mo na malakas ang sex appeal. More likely, ito yung other person. Oh, pwede rin namang partner mo. Mas maliit sa iyo. Unrequited love. Sa ngayon, tingin ko. Kasi, di ba, sa nakita natin kanina, cold siya. Long distance relationship to. Tapos, no contact, di ba? O sabihin natin may contact naman, pero bihira. Hindi madalas. Mas mahaba pa yung panahon na hindi kayo nag-usap. So, ganyan. Basta hindi madalas mag-usap. Suplado. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye for now.